Hello mga kabarangay, kumusta ang lahat? So ito na naman kami ni Yuda. Nandito kami ngayon sa isang taniman. Hindi namin alam kung ano yan. Pero ito oh, ang kanila ditong lupa mga kabarangay ay bato. Bato katulad din doon sa Espanya, mga bato. Ayan oh, nakita nyo yan. Puro mga bato. Napakaraming bato. Ayan, ang dami-dami talaga. As in, sobrang dami ng bato dito. Ay, ito. So, kung hindi ako nagkakamali, ito na yung mga tanim dito ng mga magsasaka, guys, oh. Ayan. So, kung hindi tayo nagkakamali, this is broccoli. It's either broccoli or cauliflower. So, ayan. Nakita nyo? Ang ganda ng kulay, dark green. Hindi po green, kundi dark green. Napakadami ng kanilang abono. At didiretso tayo doon. Hindi namin alam kung saan parte ito. <laughs> Basta nandito lang kami sa barangay, guys. Ikot-ikot lang kami ni Yoda. So, ayan oh. Ang taba ng kanila ditong mga gulay. Napakataba talaga, as in sobrang taba. Titingnan natin kung ano siya. Let's see. So wala pa talaga siyang mga bulaklak, mga lods, mga kabarangay. Wala pa talaga as in. So ayan, siguro diyan sa mga susunod na yan ay malalaman natin kung ano yan. Ito oh. Basta dalawa lang yan. Broccoli or cauliflower. Ganyan dito. Oh, di ba ang ganda? Tsaka napakalinis. Nililinis talaga nila yung kanilang mga taniman. So ito naman mga lodis. Iba naman to. Ayan, nakikita nyo, sobrang taba. Napakataba talaga hanggang doon mga lods sa dulo-dulo. Tingnan natin kung ano yung ito. Ah, alam ko na to. Alam nyo na rin. Ito ay ano ba tawag doon? Cabbage. Ito tingnan natin, parang may namumulaklak. Para lang, parang. Parang. Cabbage ba yan? O cauliflower? Cauliflower yata, guys. Cauliflower to. Hindi to cabbage. So this is a cauliflower. Ang ganda ng mga taniman nila dito mga lods. Napakataba. Mga next month pa siguro to mag-i-start na to ng bunga. Yan. At iyan naman yung nasa harapan natin ay mga mais. Napakaraming mais.
Ayan. Sila kasi dito, hindi sila halos nag i-export. Sila mismo ang kumakain, mga lods, ng kanilang products. Kaya sobrang mahal. So, ayan na. Ayun, hanggang doon yan sa pinakadulo-dulo. Doon. Punta tayo sa dulo, Yuda. Tara, punta tayo sa dulo. Oh, sabayan nyo kami ni Yuda. Pupunta kami dun sa dulo, mga lods. Ayan, may daanan naman eh. Ito, oh. Yan. Ito lang yung pinakamaganda dito kasi yung ano, may daanan. So, mga lod, dalawang klase ito. Broccoli at saka cauliflower. Pagod ka na? At saka ang dami ditong mga kulitis, spinach sa English. Ayan. Hindi kasi nagtago yung araw ngayon, mainit. Magsisilong muna kami ni Yuda dun sa may puno ng kahoy. Yuda, dun muna tayo sa puno ng kahoy, napakainit. Ayan guys, oh, nakikita nyo ang taba-taba. Doon muna kami ni Yuda. Dito kami muna ni Yuda guys, sa may puno ng mga kahoy. Balik muna kami kasi sobrang init. At kung makikita nyo, oh, yan, ang taba ng mga kulitis. Grabe. Ang sarap ng buhay ng mga magsasaka dito. Lalo na kung nag-asawa sila ng Pinay. Nako guys. Ang daming ulam. Napakaganda tingnan. Kaya ayan, ang sarap. Ang sarap dito. Doon tayo, Yuda. Magsisilong muna tayo doon sa may ano, walang init. Yan, nagsisilong muna kami ni Yuda guys kasi sobrang init. Ayan, naririnig nyo yung mga huni ng ano, ibon. Yan yung mga hawk ba yan? Yan, dito muna kami guys kasi hindi mainit. Ayan, ang ganda. Ito ay pinagpapastulan nila ng baka. Yan. So, dito lang muna kami ni Yuda kasi napakainit. Ayan guys, oh, tingnan nyo yung maisan nila. Oh, bawal ang motor, bawal ang sasakyan. At ewan ko kung ano pang bawal nandyan. Basta. Ang ganda lang dito. Dito lang. Ayan, pakinggan nyo yung huni ng ibon guys. Uy, nawala. Nawala yung, ayan. Diyan ay, ayun siya oh. Ayun siya oh. Nakita nyo? Teka. Ayun siya oh. Nakapatong sa sanga. Tingnan nyo ha. Umiiyak siya. Ewan ko bakit siya umiiyak. Wait lang, Yuda. Tingnan nyo guys. Nakapatong siya sa sanga. Ayan oh. Ayan, nakita nyo? Ayan. Ayan, nakapatong siya sa sanga.
Ayan. Nakapatong siya sa sanga. Ayan, ayan. Yan. Yan. At syempre, marami pa rin ditong mga ano, blueberry. Blueberry, hindi. <laughs> Blackberries. Ayan. Ayan guys, so hindi pa rin siya lumilipad. Nag-aabang yata siya ng prey. Ayan siya oh. Yan. Ang ganda ng ibon. Puwera usog. Puwera buyag. Ayan. Lumipat lang siya ng ano, ng tawag nito, sanga. May tubig pala dyan. Ayun, lumipad. Lumipad siya. Ayan. Ang init. May tubig dito mga lods. Naririnig ko yung lagaslas ng tubig. Ay, ayun oh. May tubig nga dito. Yun oh. Meron pala ditong puso. Malaking puso. Ayan oh. Galing yan sa sapa. Ayan oh, may tubig dyan sa baba. Galing sa sapa yan mga lods. Ayan oh, may sapa pala dito eh. Ayan oh. Oh. May sapa, nakita nyo guys. Ayan oh. Sapa po yan. Yun oh. Dito lang muna tayo Yuda kasi mainit. Bababain muna natin yung araw. Saka na tayo babalik doon. Upo lang muna tayo dito Yuda. Dito lang muna tayo Yods. Maya na tayo uwi. O, dito lang muna kami guys. Upo ni Yuda kasi sobrang init. So dito lang muna kami. Ayan oh, maraming mga bahay doon sa gilid. Nililinis nila, ayan, at saka iniipon yung mga damo. Kasi gagawin na naman yung pagkain ng hayop. Ito ay lugar ng mga mais guys. Ito ay lugar ng mga magsasaka. Ang pinakamayamang tao dito sa barangay ay mga magsasaka. Hindi katulad sa atin, ang magsasaka ang siyang pinakamahirap. Dito sila ang pinakamayaman. Ayan. So ayan, nakita nyo na. So dito lang muna kami ni Yoda kasi sobrang init. Pababain muna namin yung ano, araw. Ayan mga lods, sana makapasok kami doon sa may maisan. Kaya lang, mainit. Sana kung hindi masyadong mainit, pasok kami doon sa may maisan. Makalanghap ng amoy ng mais, charot. <laughs> Ayan na. So maya-maya lang uwi na rin kami. Ayun, may train pala doon, mga lodi. Nakita nyo, may train pala doon, oh. May isa palang railway dyan. Yan pala yung railway na nakikita ko sa bundok. So, dyan pala. Okay. Ang layo na pala ng naabot natin, Yuda, kung saan-saan na tayong parte ng barangay inabot. Pero maganda pa rin. Kasi ano, nakaka-relax. Nakakalanghap ka ng iba't ibang amoy ng puno at ng mga damo, o, 'di ba? Pero dito, mga kabarangay, wala kang maamoy na ano, na mga chemicals. Maririnig mo, ayan, yung ibon na umiiyak niyan, naghahanap yata ng pagkain yan eh. Ayun naman siya doon, oh, sa may dulo doon. Tingnan nyo ha, nandun na naman siya nakapatong sa ano. Ayan oh, yan. Diyan na naman siya nakapatong sa may putol na kahoy. Ewan ko anong tinatawag niya. Yung siguro yung pares niya. Ganyan. Ayun, dumaan na naman ulit yung train. Oh, ewan ko kung saan yan siya papunta. Bahala siya sa buhay niya. Ayan. Pero pag doon kami sa ilalim ng kagubatan, mga lods, napakalamig. Ngayon kasi wala talagang kahangin-hangin. So manghingi tayo ng hangin, Yuda. Don't cry. Parang naiiyak ka na naman. Ay, sorry, Yuda. Upo ka lang. Upo. It's alright. Nauhaw ka? Oy, good job. Oh. Upo ka lang dyan. Yeah. Oh, ayan si Yuda, oh, parang umiiyak. Wawa naman. Isang dalawang linggo na lang, no. Uwi na ako. Huwag kang maiyak. Ha, mag-good boy ka. Oh, dumi na ng fish mo, oh. Yak yung mata mo. Kailangan na nating linisin ulit. Okay. O, magpaalam ka na. Magbabay ka na sa kanila. Oy, mga kalodis, mga kabarangay, babay daw muna si Yuda. Sa susunod naman ulit. Hindi pa kami tapos, may 2 linggo pa kaming susuyurin. Kung saan kami makarating, bahala na si Batman. Thank you guys sa inyong pagsubaybay. Sa susunod naman ulit.
Dito lang muna. Sa susunod na araw, to be continued na naman tayo, mga lodi. Ayan. So marami pong salamat sa inyong panunood at sana'y nag-enjoy kayo. Ito lang buhay namin dito. Napaka simple lang. Ang init-init, no? Oh, ayan. Hanggang sa muli, mga kabarangay. Bye-bye.